Oops. Meron dito nagtutulak ng motor. Ayaw daw umikot yung gulong sa hulihan. Ito nagkukos na siya ng traffic oh. Sige na pare, dito mo dalhin. Kahit dito na siguro oh. Diyan, akit tayo dyan. Pwede ba dyan? Ayaw umikot? Center stand mo nga. Putik. Saan ka ba sa Cogeo?
Dito.
Saan sa gate to?
Tapat na Mercury.
Mercury na una dito? O doon sa kabila?
Sa, ano, sa may Bagunayon.
Bagong nayan ka? Putik. Buksan natin.
Wala akong gamit eh.
May gamit, may mga gamit ako dyan eh. Pero alanganin tayo dito eh. Saan kaya natin to dalhin? Dito no? Pwede siguro dito oh.
Pwede yata doon, maliwanag pa doon.
Saan banda?
Sa waiting shed na yun, oh. Saan ba kayo?
Hindi ba matraffic doon?
Baka nabala ko po kayo.
Buksan natin yan kahit na subukan na natin.
Doon po sa ano, maliwanag po doon may waiting shed doon, no? Yung may mobile.
Yung, bre yung preno, sinubukan mo bang ano?
Oo, niluwagan ko na po yan.
Luwag na yan. Ano pa bang preno?
Ang inano ko dyan, sana yung sa loob.
Panggilid.
Oo. Baka napasukan ng dumi o may guma na o
Yung belt mo hindi naman nag-ano kanina.
hindi naman kasi yung inano ko, umiikot naman siya eh.
Paganahin natin, subukan natin. Ah, okay yung belt. Teka, teka, teka. Sige, patayin mo. Doon sa may White Plains sana. Kaya ba?
Right.
Sige, try mo nga.
Ah,
Dito sana eh. Yung kaso, alanganin din.
pipilitin ko sa ito eh. Patakbuhin sa dandahan to eh. Bahala to, makarating lang eh.
Oh, tapos, kalas, tingin ko niyan, baka yung sa may ano, ah, putol yung clutch spring. Kaya yung, kaya yung clutch niya, bumuka. Sige, try natin kung, kahit doon sa White Plains, subukan natin doon. Kasi kawawa naman to si kuya, oh. Kung kaya. Kaya? Ano yan? Ah, tuloy-tuloy siya? Parang wala siyang ano?
Ayaw niya mag-minor, gusto yung pagtakbo-takbo lang.
Ah, yun ngayon, clutch spring yun. Ialalay mo lang sa preno, sa likod. Sige, sige. Mauna ka.
A few minutes later.
Hanapan mo ng pwesto na ano. Saan tayo? Sige, dyan.
Tingin ko yung clutch spring naputol. Tulungan natin si Kuya.
Pababa pa lang ko sa ilalim ng tulay.
Sang tulay?
Guada, ako dyan sa ano.
Guadalupe? Ay, doon ka pa nagsimula nagtulak? Ay, abo, grabe ang layo. Oh. Ito, oh. Sabi ko nga ba eh, oh.
Dito?
Oo. Yung clutch. Eh, hindi sa makatakbo kanina. Ipit na ipit siya.
Mahal ba itong ganito?
Uy.
Sinibe.
Nako. Ito ang problema natin. Ayaw niya yata magpatanggal ah. Ah. Parang yung bakal nito, dumikit yung kwan, natanggal.
Aandar ba ito kahit nakabukas?
Oo. Kahit ganyan, kailangan hihiwalay natin dito. Ito pre, hawakan para hindi siya kumalas. <clears throat> Oh.
Ah, kapag ito lang, umaandar, umaandar siya.
Oo. Ito at saka yung gulong sumasabay. Pero ito hindi yan dapat. Saka pa lang sa iikot kapag ka bumuka itong clutch, ining, yung may impact wrench sana eh. Kumalas ka. Ah. Lapag mo nga yung helmet mo dyan. Baka mamaya makakuan tayo ng kwan.
Kaya, mag wala tayo magagawa. Basta tayo makauwi na
A few minutes later.
May ano ka dyan? May impact wrench ka dyan? Ayan pala, yan. May impact wrench. Ayun! <laughs> Ayun. Tanggal din sa wakas. Oo, oh, tanggalin na lang natin yan. Yan, tanggalin na lang yan. Ayan. Oh.
Wala na to, Pops eh. Wala nang ano eh. Wala nang pad eh. Bakal to bakal na eh. Wala na.
Alin?
Bakal to bakal na.
Ah, kaya pala kumagat na. Yan, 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 yan na lang. Tulak ko na lang siya papunta doon.
Wala na bahala ko, wala.
Oo, oo.
Susundo ako alas nuwebe. Sabi ko, kita ko kayo.
Sige, sige.
Sabi ko nga ako, baka mamaya, belt.
<laughs> Nadaanan ko lang din sa dyan sa kwan. Sa may oh, Ortigas M R T.
Saan ka na uwi? Yeah.
Pulo.
Kugyo pa.
Saan mo papagawa to?
Sige, kami na din. Bahala. Para ano? Para masundo mo na doon.
Salamat ha.
Kami na lang magkabit. Ang, yun na naman ang pinakagol namin. Matanggal eh. <laughs> Pops, thank you ha. <laughs> Mm. Thank you, thank you.
Antipolo ka rin.
Oo. Eh, tama-tama. Magkasunod lang kami ng barangay. Ano pangalan mo?
Ah, na-upload ka.
Ay, wala na. Ay, oo, nandyan pa. Rodel?
Ingat kayo, Pops.
Salamat.
El muchacho de los Ojos tristes.
A few.